So yun mga kalae, yan, kita nyo, kita nyo naman, no? Ang ating mga inakay. So mapapansin nyo, nakasarado pa yung ating uh, mga breeder at yung uh, kulungan ng ating mga iba kasi sila lang muna natin pababayaan makalabas. Tinuturuan natin yung mga yan lumipad. Yan, yan, pag ganyan-ganyan muna yan. Bali, one day eat lang sila. Hindi natin sila pinatutuka sa umaga para madali natin sila mapapasok sa hapon mga kalae. Yan. Ganyan lang, aapat pa yan. Yan yung mga bali, ano na yan, mga thirty-three days na. At saka thirty-one days. Bali, solong anak tong dalawang checkered. Tas checkered, ito yan, dalawang checkered na yan, solong anak yan. Nung dalawa natin breeder, tas ito magkapatid. Anak nung ating grizzle na yon, yun, mga kalae. Yan, anak nun. So yan, oh, kita nyo naman, oh. Bago, bali pa dalawang beses na natin sila pinakawalan ngayong araw. Nung isang araw at saka ngayon. So, update ko ulit kayo maya.